Pagkatapos po nung makontrato kay matapos na po yon, lumapit sa akin ang isang engineer. Nang kausap ko, ang sabi niya, gusto mo bang mag-ibang linya ng negosyo? Tinanong ko po kung anong klaseng negosyo. Sabi niya sa akin, mag-export tayo ng mga seafoods. Sabi ko ay wala akong pera. Akong bahala sa pera, ikaw ang bahala sa field. And then po, in-explain po sa akin, and then ako po'y pumayag. Nung po ako'y pumayag ay nag-start po kami na magnegosyo about uh, export. Uh, doon po kapatid na nakita ko ang kilos ng Diyos noong panahon na yon, although hindi po ako mananampalataya noong panahon na yon. So ang negosyong ito kapatid na pinanganilan ko po ay ito po ay umunlad. Nakapagtayo po ako ng iba't ibang pabrika sa iba't ibang lugar na sulok ng Pilipinas. At naikot ko na po ang buong Pilipinas about sa negosyong pong ito. Sa madaling salita po, lumago ang negosyo. At dahil lumago ang negosyo, doon po ako natuto na magsugal, magkasino, magbisyo kung anong klaseng bisyo. At dahil doon kapatid, ay patuloy pa rin na nakikita ko ang business na ito ay lumalago. Hanggat po ang company na ito nagkaroon po ng seven thousand eight hundred person na mga nagtatrabaho sa kumpanya.
Yan, lumaki.
Dumating ang panahon, sabi ko, wala nang ikabagsak ang negosyong ito. Dahil sa kalakihan ng mataas ang aking kalooban, dumating ang punto ng kapanahonan na iyong kapatid ay bilang isang loyalista at nagkaroon ng people's power. Nung po magkaroon ng people's power, kapatid, nahinto ang business at hindi na inaproban ng aking business. Naglagay po ako ng dalawang milyon, subalit hindi inaproban, tinanggap ang dalawang milyon. Yung time pong iyon, kapatid, dahil hindi tinanggap ang aking business permit, ako po ay nag-export ng mga illegal.
Hallelujah.
Nag-export po ako ng similya ng bango, subalit nahuli ako, naposas ako, na-front page ako sa Tonight. Subalit kapatid, hindi pa rin ako nagtumigil. At dahil doon kapatid, hanggat tumatakbo yung time na yon, hindi ko po sinaksaya ang panahon na yon. But God, sabi po ng aking kapat, na ka, kaper, kap, kapatid na kapatner sa business na ito, Ocampo, i-withdraw mo ang lahat ng pera sa bangko. Sabi niya sa akin, ay tayo ay inuusig at tinitignan kung saan galing ang kayamanan na tayong mga loyalista. So yung time po yun, winidraw ko po yung pera sa bangko. Nagbangko po ako sa loob ng tahanan, inilagay ko po sa aking tahanan ang, ang perang ito. Habang ako po ay tumatakbo yung araw at oras, kapatid, hindi pa rin kami tumigil sa business, hindi rin pa, pa rin kami tumigil doon sa, sa bisyo, kapatid. At doon dumating yung time na yon, kapatid, ay
Pinasok magnanakaw.
Mawala, tumigil. At dahil doon, kapatid, noong mag-People's Power na yon, dumating yung punto, hindi ko makalimutan, nineteen eighty-nine to nineteen ninety. Pagitan po. Bagong taon po, doon po nagsimula ang dagok ng buhay ko. Nagkaroon po ng sunog at ang bahay ko, kapatid, yung naging abo at walang natira, maging ang mga pera, maging ang lahat ng mga kagamitan, mga armas, at higit sa lahat, maging ang mga sasakyan. Nag-zero balance si Brother Jim, naging abo ang lahat ng pinagpaguran ni Brother Jim. At doon, kapatid, ako po ay nalito.
Praise God.
Inisip ko, sabi ko, anong kwenta ng buhay ko? Naglakad po ako dyan sa EDSA, kapatid, hindi ko alam. Nawalan ako ng pag-asa habang ako po'y naglalakad sa EDSA, sa kalagitnaan ng kalsada, ang sabi ng mga tao, ng mga driver, nagpapakamatay ka ba? Sabi ko, dapat tinuluyan niyo na ako. At habang ako po'y naglalakad, nakarating po ako dito sa lugar ng reclamation area. Nakita ko po napakaraming tao dyan sa lugar na yan. At dahil sa dyan sa lugar na yan, kapatid, ako po ay nagpatuloy na maglakad sa nagsasalita. Kung ikaw ay nalugi, kung ikaw ay nagpapakamatay, kung ikaw ay iniwan ng lahat ng bagay, ang sabi niya, meron Diyos na dapat kang lapitan. Yung pong time na yon, kapatid, sa totoo lang, sabi ko, sino itong taong ito?
Amen. Brother Mike.
Bakit alam niya ang aking naranasan, ang aking kalagayan ngayong kasalukuyan?
Si Brother Mike.
Nagpatuloy na nagsalita si Brother Mike.
Amen.
At ako po'y nakikinig, biglang kumidlat. Yung kidlat na yon, kapatid, sabay lindol ng panahon na yon.
Hallelujah. Hallelujah.
Diyan sa reclamation area, yun ang unang-una kong pagdalo. At dahil doon, kapatid, lumindol noon, sabi ko, Lord, huwag mong hayaan na maging tubig ang dag ang lugar na ito.
Amen.
Dating, dating dagat ang lugar na yon. Kapatid, pagdating ng umaga, ako po'y umuwi.
Praise God.
Sabi sa akin ng asawa ko, saan ka galing? Sabi ko, salamat. Yung taong nagsalita, alam niya ang nangyari sa ating buhay. At ang sabi niya sa akin, may pag-asa. Alam mo, ma, sabi ko, ang totoo
Praise the Lord. Hallelujah. Signal, signal.
ako sa karsisyor. Although yung time na yon, ang tinawag ako ng Diyos, hinanap ko ang gawain, natagpuan ko ang gawain dito sa Damka, diyan sa Santa Mesa. At dahil doon naging manggagawa, maging assistant coordinator, naging coordinator, at naging preacher ng Maynila.
Praise God.
This time, yung time na yon, kapatid, nag full time ako ng preaching force.
Amen.
At dahil ako'y nag full time ng preaching force, nakikita ko unti-unti ang pagbabago ng buhay ko. Nakita ko, kapatid, ibinalik ng Diyos ang aking negosyo ng furniture na ito.
Amen.
Nakita ko, ibinalik ng Diyos ang aking tahanan, kapatid, na nasunog.
But God, long ako madestino sa ibang lugar, tawid dagat. Sa aking pag- pagdestino at ako'y natapos ko ang mission na yon. Ako'y umuwi. Pagdating ko, ang aking anak na buntis ay nagle-labor ng tatlong, tatlong araw na. Sabi sa akin, Pa, hirap na ako. Tatlong araw na ako nagle-labor. Eh, wala akong magawa, eh, wala akong pera. Dinala ko dyan sa ospital ng Maynila. At dahil dyan sa ospital ng Maynila, kapatid, dinala ko roon, tinignan ng doktor. Ang sabi ng doktor, patay yung bata sa loob, iligtas natin ang magulang. Subalit ang sabi ko sa kanya, Dok, ibinigay ng Diyos ang batang yan sa aking anak. Kung patay man yan,
Bubuhayin ng Diyos. Amen, amen.
bubuhay ang batang yan.
Amen.
Wala ka nang dapat sabihin.
Glory to God in Jesus' name. Signal, hallelujah. Sa
Sumigaw yung bata at umiyak. Ang sabi ng doktor, anong himalang itong nangyari?
praise.
Totoong sinabi ng tatay, totoong sinabi ng taong kausap ko, buhay ang Diyos, mabubuhay yung bata.
Amen. Amen. Amen.
Pinuntahan po ako ng nurse, pinatatawag ka ng doktor. Ang sabi sa akin, pumasok po ako. Bakit po, Dok? Totoo, buhay ang Diyos mo. Buhay yung bata.
Amen.
Totoong sinabi mo.
Amen.
Bumalik po ako sa chapel upang magpasalamat. Meron pong kapatid na sumunod sa akin na itong taong ito, kapatid, ang sabi niya, i-pray over mo rin ako dahil ang aking kalagayan, ganon din ang kalagayan ng iyong anak.
<laughs>
Ngayon, walang doktor, wala nang doktor na mag-oopera sa aking anak, ililipat sa P G H.
Praise, praise God.
Kapag linipat, ang sabi ng doktor, aabutin ng kamatayan yung kanyang anak.
Praise God.
Kapatid, nanalangin po kami, maniwala ka kung ano ang ginawa ng Diyos sa akin, ganon din ang gagawin ng Diyos para sa iyo.
Ililigtas. Amen.
Manalig ka.
Amen.
Pagkatapos namin nanalangin, kapatid, may dumating na doktor at hindi linipat sa P G H.
Praise God.
At yon inopera yung bata, kapatid, at naligtas ang kanyang mag-ina.
Amen.
Kapatid, yung time na yon, yung araw na yon, dalawang tao, dalawang pamilya, kapatid, na pinakita ng Diyos, na pinaghimalaan ng Diyos.
Praise the Lord. Amen.
Ang lahat ng nursing at lahat ng doktor na naniwala, totoong buhay ang Diyos.
Praise God. Yes, Lord.
At ang Diyos na ito, kapatid, na siya ang nagbigay ng pag-asa sa lahat ng tao.
Amen.
At kapatid, ako'y naniniwala, ginamit akong bilang asin sa mundo noong kapanahunan na yon.
Amen, Lord. Amen. Praise God.
To God be the glory.
Amen. Thank God. Thank God. Amen, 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 amen.
Amen. Purihin natin ang Diyos.